Maayong adlaw kanatong tanan. I am Anthony Chua Dahili, uh, known as Stillton Chua. And for Fagino, ginatawag sad po nila diri sa among barangay as Kuya Kap or Daddy Kap or Kuya or Daddy is as a former punong barangay pod sa among barangay. So, uh, before nga mag-discuss sa atong discussion karon na po nga lain nga topic, uh, nagpasalamat ko kaayo sa mga followers, sa mga nag-follow nako, and then of course sa mga viewers sa nag-share sa mga video para at least pod makatabang kita, no, sa uban pod nga makahatag kita og uh, kahibalo o uh, diha kanila para ilang mahibaw-an nga ingon ani or mo dinhi ang buhat, no, sa barangay or sa other pod mga aspeto sa panggabuhaton dira sa sulod sa barangay. So karon atong paghisgutan na pod karon ang mga posibleng kaso sa mga barangay secretary kung adunay uh, paglapas sa katungdanan nila. So mo kini, no, ang mga barangay secretary mamahimong uh, moatubang sa mga posibleng mga kaso kung adunay uh, paglapas sa iyahang uh, katungdanan. So isa ni ana is ang uh, neglect of duty or pagsalikway sa katungdanan. So kaning neglect of duty, kung siya uh, kung ang sekretary magpabaya sa iyang mga responsibilidad sama sa pag-record, dayon sa mga dokumento, then tapos uh, dili dili pag presentar sa mga report, no, dili ha, dili ba insakto ang pagpresentar sa mga report din ug uban pang mga gimbuhaton, no, diha sa kalabutan sa papel sa barangay. Then of course, no, isa pa gyud pa ni ani ang ang falsification of public documents. Kaning falsification of public documents or pamal uh, kumbaga gitawag og pamalsipikasyon, no, sa Bisaya pa sa mga dokumento. Uh, kumbaga kung si secretary, kung siya maghimo og piki nga dokumento, no, ato ning bantayan um, piki dokumento, mag-usab sa mga datos o magpahimulos, no, sa mga papel or sa mga papeles sa barangay alang sa personal nga interest. Dayon usab, no, uh, lain pa ang malversation of public funds. Uh, kaning pagpanglimbong sa pundo sa barangay. So kung involved ang sekretary ni ana, so kung siya modawat sa mogamit sa kwarta sa barangay alang sa kumbaga uh, kaugalingong kalampusan or kapuslanan, no, sa iyang kaugalingon, so posibilidad or dili posibilidad kuli mag-atubang gayud siya og malversation of public uh, funds. Then ang sunod is ang kanina pong gitawag nato grave misconduct. Kaning grave misconduct is grabe nga uh, kumbaga grabe nga pamatasan. Kung siya o si sekretary magpakita og dili uh, kumbaga angay nga uh, pamatasan sama sa pagpanamas-tamas, no, sa pagpanghulga o pag-abuso sa iyahang otoridad. So pwede gayud kaayo kasuhan sa secretary ni ana si barangay secretary or si barangay sec nga grave misconduct or grabe nga pamatasan, no, mo na siya. Dayon tapos isa pa gyud ang dishonesty or pag pagkadili, no, nga matinud-anon, dishonest ba, makita nimo sa iya kung siya mosupak sa tinuod nga mga impormasyon sa mga record o record sa barangay, posibilidad, no, nga ah, mag-atubang gayud siya og kaso nga gitawag nato og dishonesty. Then ang kani pod, no, pwede pod kaayo siya pod nga uh, mag-atubang niini ang kaning gitawag nato og gross negligence, ang pagpabaya nga sa mga gimbuhaton, mao nay gitawag og gross negligence. Kung siya o si secretary mopakya sa pagpatuman, no, sa iyahang mga tahas isip secretary makapaapekto sa operasyon sa barangay, pwede kaayo siya makatubang gayud siya og kaning gitawag nato gross negligence or pagpabaya sa gimbuhaton. Tapos pwede pud siya gyapon ani makatubang aning kasuha, kaning gitawag nato og conflict of interest, kaning konflikto sa interest, no? So kaning conflict of interest, kung si secretary siya moapil sa mga transaksyon nga kumbaga makaapekto sa uh, kung kaning gitawag nato kredibilidad, no, sa barangay tungod sa iyang personal nga interest. Pwede kaayo mapailan sa secretary ana o si barangay secretary og conflict of interest. Tapos ang mga legal nga lakang nga atong buhaton is ang mga reklamo batok sa barangay secretary mahimong i-file nato, no, sa Sangguniang Bayan, Panglungsod Office of the Ombudsman, sa Sangguniang Bayan or Panglungsod, or pwede po dito sa Office of the Ombudsman o Civil Service Commission. Depende po sa klase, no, sa kumbaga sa pagpalapas sa iyahang posisyon niya. So importante gayod, no, nga ang mga barangay officials, no, labi ng secretary, ah, magpabilin gayud nga matinud-anon, kumbaga gitawag og transparent o kumbaga magsilbing ah, ehemplo, no, sa inyong komunidad, no, nga dinha sa inyong barangay. And tapos ah, asa kini gibase, no? Asa kini gibase kining mga kasuha, kaning mga bala ah, ah, kumbaga kaning mga balaura, no, asa kini gibase? So ang mga posibleng kaso batok sa barangay secretary kung adunay uh, pagpalapas sa iyang katungdanan, gibase gibase ani sa mga sa mga sumusunod nga balaod, no, sa regulasyon. So Uh, naa diha ang Republic Act number seventy-one sixty, ang Local Government Code of uh, or nineteen ninety-one, and then of course under sa section uh, three ninety-four nga naglatid sa mga katungdanan sa responsibilidad sa barangay secretary, uh, kung kini mga katungdanan mapakyas, no, uh, kumbaga matuman, mamahimong uh, magresulta sa neglect of duty o gross negligence, Revised Penal Code of the Philippines katong atong gihisgutan kaganina. So under the Revised Penal Code of the Philippines, Article one seventy-one, falsification of public documents. So mao kana diyan, no? Then under na po sa Article two one seven, the malversation of public funds. And of course, ang uh, Article uh, two oh four uh, dash two oh eight, mga paglapas nga may kalabutan uh, sa pag-abuso sa otoridad o kumbaga pagpakita og pabor sa personal nga interest. And then of course, uh, Republic Act, kaning gitawag po nato kaning gikan sa Republic Act number sixty-one thirteen, no? Uh, Code of Conduct and Ethical Standards or Public Officials and Employees. So ato kanang timan-an the Republic Act number sixty-seven thirteen, that is a Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. So kumbaga dinhi uh, gipahiluna uh, ang mga kumbaga sumbanan, no, sa maayong pagpanerbisyo alang sa mga public officials o employees, lakip na ang mga barangay secretary, no, ang dili pagsunod niini mamahimong siyang hinungdan sa mga kaso sama sa uh, dishonesty, tapos grave misconduct o conflict of interest. Then uh, aduna po'y Administrative Code of the Philippines. So nagsaad kini nga uh, regulasyon sa pagsilot sa mga public servants uh, nga nakasupak sa ilang katungdanan. Then of course, no, ang Commission uh, on Audit or C O A, the Rules and Regulation. Uh, kung adunay kumbaga tawag nato og kanang kalapasan, no, nga maoy kumbaga maoy kalabutan sa pinansyal, no, sa mga aspeto sa mahimong magamit kini nga balaod, no, aron uh, maimbestigahan ang mga anomalya. So ang again, no, so ang pag-file sa reklamo uh, mamahimong ipasaka sa Sangguniang Bayan or Panglungsod. Then of course pwede po sa Office of the Ombudsman o pwede po ta sa Civil Service uh, Commission. Depende ra po na siya sa klase ug kabug-aton sa kasong ipasaka. So mao kadto, no, ang mga posibleng mga kaso nga atubangon sa barangay secretary kung naglapas siya sa iyahang katungdanan. So ato gayong timan-an mga barangay secretary sa matag barangay We need to be transparent and we need to be honest of our uh, work, and then we need to be careful, no? Uh, i-careful gayud nato ang ato ang mga trabaho dinha kay kamo gayud, no, ang nagdala sa mga dokumento dinha sa barangay. So uh, daghan kayong salamat sa pagpaminaw sa ato ang uh, bag-o na pud nga topic, no, nga mao ang posibleng mga kaso sa barangay secretary kung ad- makalapas siya sa iyahang katungdanan. And daghan kayong salamat pod usab, no, sa mga viewers and mga followers nako dinha ang nag-follow pa and of course sa pag-share sa video, pag-like. Salamat kaayo ninyo, and then salamat kaayo pod nga kanunay kamo nagpaminaw sa maong video nga akong gina-upload, no, kada adlaw. At least makadugang po ni og kahibalo kanatong tanan. So please uh, follow, like and share this video, and maayong adlaw kanatong tanan.